Yung ano part, yung walis, pasuyo na lang. Ay, ka muna sa vlog. Ah. <laughs> Ano, malakas na ba yun sa'yo? Hindi. Oh.
Kailangan dapat malinis ng maayos ang bawat parte o sulok ng bodega para pag-akyat ng cargo surveyor, ready na para sa cargo hold inspection.
Artista ba, no?
Eric ko ng Davao.
<laughs> Magkano yung sahod? ninety thousand plus extra four hundred bucks. Ayos talaga, oh.
At kapag hindi sila satisfied o madumi pa yung mga bodega, ay maaaring kausapin si Chief Mate at ipapalinis sa mga tropa yung mga bodega. At yun ang iniiwasan ni Chief Mate para hindi ma-delay yung cargo operation.
Eh. Ayos talaga, oh. Malakasan namin, oh, maestro. Eh, let's go!
The next day.
Working aloft ang isa sa pinakadelikado ng mga trabaho dito sa barko. At yung pwedeng gumawa ng ganitong klaseng trabaho ay si Maestro at si A B.
Yan yung mga na-lost paint. Yan yung babanatan ni Maestro. Ipuso nyo, nakalambitin dyan guys sa stage na yan. Yan yung mga literal, mga trabaho ng Maestro Amo Ubuson. So, partner.
Sabi nga nila, grind lang ng grind sa buhay. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating ang mga pagsubok o problema ang dumating. Mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Basta ang importante, dumidiskarte. Pagkatapos ng isang linggo na bakbakan na trabaho, napagdesisyonan ni Kapitan at ni Mayor na magbarbecue. Dahil araw naman ng Sabado, pasalamat na din ni Chief Mate at Third Mate dahil sa next port uuwi na sila. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang sumuko.